Yo, what's up mga repat, mga kababayan, mainit-init pa to, no? Yung mga komentarista ko sa comment section, ang gagaling, no? Ito ay regarding doon sa issue or doon sa timing nung ini-interview si Senator Ping Lacson na tinatanong siya kung bakit hindi niya natunugan na yung mga Discaya na pinakamalaking kontraktor nung araw na si Digong pa yung nakaupo. Eh ang sabi ni Senator Ping, hindi niya talaga kilala yan. Ngayon niya lang nalaman yung mga Discaya. Diba? O, samantalang ito nung panahon ni Digong, merong isang senador na Trililing. Merong isang senador na Hontiveros. At merong isang media na i-bias si BN. Hindi ba? Hindi natunugan. At kung natunugan na nila yan, sigurado yan, put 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 putak. Parang manok na hindi magtigil ang puwet sa kakaputak. Di ba? Oh, hindi nila natunugan kasi wala namang matutunugan. <laughs> Si Digong lang ang nakatunog dyan. Na, pero hindi malalaking project yon. Sigurado ako, hindi malalaking project yon. Ha? Nung panahon ni Digong. At na-disqualify pa nga yung mga yan o na-suspend pa nga yung mga yan tapos na-blacklist. Di ba? Di ba ganon? Sigurado yan pag natunugan nila nung araw na merong Discaya na isang kontraktor na namamayagpag sa mga korupsyon na ganyan. Sigurado yan, put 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 putak.